Yun, nandito na ako sa may Prieto Diaz. Yan. Galing akong Gubat. Kita-kita walang daya dito ako sa may Prieto Diaz. Dati, wala palang paliguan to. Ngayon, meron ng ano dito, oh. Kaso low tide. May mga nagbabakasyon din dito. Papalipas ng oras. Yan, dito yan sa may Prieto Diaz. Dati pumunta ako dito, twenty twenty-one. Wala pa ito. O dahil lang hindi siya holiday noon, kaya wala naliligo noon. Saka umaga yun nung pumunta ako dito. So ngayon yan, oh, may mga bakasyonista dito. Kaya tayo bababa. Lipat tayo doon sa kabila. Ito yung pinakaparke nila dito sa Prieto Diaz. Ano? Pwede kayo tumambay dito. Ayun, dito pala yung Nagsurok Cave. So, dito yan pala sa Prieto Diaz. Pero di tayo papasok. At wala akong pag-iiwanan ng bike ko. So, yung gusto mag-caving, pwede kayo pumunta dito. Magkano yung ano nyo po? Pagpasok dito sa cave?
Saan po?
Yan, yan. Nagsurok.
Sa Nagsuro Cave?
Ah, po.
Ah, hindi ko po alam kung ano.
Hmm. Dito ba yan? Papasok?
Hindi po.
Saan?
Ah, Santo Domingo po yan.
Ah, sa Santo Domingo ho to.
Sa Santo Domingo po yan. Pupunta ka ng ano. Saan po kayo galing, sir?
Galing akong Gubat eh.
Gubat. Ibig sabihin, kung galing ka ng Gubat sana, ah, dito po, tingnan niyo po dito ang ano ko.
Ah, sige, pwede ko na iwanan no, no?
Kung galing kayo ng Gubat, ang entrance niyo dito sa Gugon.
Ah, sa Kugon.
Gugon, Gugon.
Ah, Gugon. Ah, oo nga, nakita ko nga ho yan.
Gugon. Di ba nakita niyo?
Aha.
Ah, from, ito kasi yung buong Prieto Diaz. Karayat, boundary ng Prieto Diaz and Gubat.
Aha.
So ngayon dito sana kayo. Ngayon kasi nandito po kayo sa Sabang Beach. Ano po?
Sabang Beach.
So ngayon ang entrance, dadaan kayo ng San Juan to Santo Domingo.
Ah, okay.
Tapos ang kung dito naman kayo papunta sa Bacon, pwede rin kayo dumaan. Sa Lupi po, meron na dyan.
Ah, okay.
May Santo Domingo na dyan na daan. Pwede na po. Pwede na kayo doon.
Dumaan.
Yan. Sige, subukan natin.
Kasi dati po, wala yan eh. Ngayon meron ng...
Ah, meron na.
Opo.
Safe naman ho yun pagpasok dun sa cave.
Opo. Tapos, didiretso pa rin kayo sa ano, ah, may mga bantay naman po siguro doon.
Ah, okay, sige. So, ngayon pala, meron ako nakita. Meron palang cave dito na pwede.
Opo, natural cave.
Yan. Sige.
Daanan niyo po, nakabay kayo. Tamang-tama.
Ah, sige, mamaya. <laughs> Tingnan natin. Sige. Ano pangalan nyo?
Ako po, Baby Dagil po ako. Pero kung gusto niyo mag-ano dito sa amin, yun na po ang tourist information namin doon.
Ah, sige po.
Yan, nandiyan na po ang office. Pero pwede pa rin, i- ano ko pa rin kayo.
Sige, sir. Alright. Sige, salamat.
Dito kasi ako nag dati, kasi yun na po yung bago.
Ah, dito po. Aha.
Bago na kasi yung admin. Ito yung dati, Tarabang. Tapos yung ngayon, Taas Prieto Diaz.
Ah, sige. Sige.
Ito kay Bukal Boy Piluma pa ito. Tarabang.
Yan. Sige po. Usap tayo, hindi pala dito yung cave. Doon pala yun, bandang Gogon. Na daanan ko kanina yon nung papunta ako dito. So, tingnan natin mamaya kung makakain tayo kahit lang yung bukana lang ng cave. At para makita natin. Mapakita natin kung ano yung nandun sa kuweba na yon. Pasukin kaya natin. Tingnan natin dito yung parang boulevard nila. Parang sa Gubat, meron din boulevard na pwedeng pasyalan yung mga tao dito. Ayan, tingnan natin yon. Kanan tayo, tingnan natin yung boulevard dito. Sa tabing dagat niya. Ayan, tahimik. So this time, puntahan natin yung Gubat. Ayan. Pinaka parang boulevard nila. Ayan. Ayan o. Kaso low tide. So, hindi masyadong ano. Pero sigurado to, mamaya tataas to. Yan, ikutan lang natin. Yan, ito yung boulevard nila. Yan, katabi nito sa kaliwa ko yung dagat. Ayan o. Daming ano dito, mga kabuhayan dito yung pang-isda. Dito yan sa Prieto Diaz. Maganda rin yung ano ah, nakausap natin kanina, maganda rin yung mga sinabi niya. May mga papalipad ng ano. Kaya ito yung kabilang part. Yung bundok na yan, ay yung papuntang Sorsogon City. Yung nakaraan, nag-loop ako noon. Hindi ako nag-vlog noon eh, sira yung chestis ko. So ang ginawa ko, umikot ako from here, Cogon to Bacon. Tapos lumabas ako ng Sorsogon City. Yan, mamaya dito tayo dumaan. Yan o, kitang-kita dito. Yan.
Dito, oh, ganda dito sa parte ito. Lalo siguro kung mataas yung tubig niyan or nag-high tide siya. Sobrang ganda niyan. Sa ngayon, low tide pa, so mamaya pa ito mag-high tide. Yun! Shoutout sa inyo dito sa mga taga Prieto Diaz. Ganda. Yun, palabas na tayo dito sa sentro ng Prieto Diaz. Subukan natin lumabas sa kabila. Pabalik na tayo ng Gubat. So short ride lang to siguro, approximately balikan to, mga last thirty kilometers lang to. Ito maikli lang. Ang ano nga lang sa daan na to, masyadong matagtag yung dinadaanan ko. Pero so far dito, ayos naman yung daanan. Yan. Try natin diretso yung doon, sa kabila. Pagkatawid, kung tayo dumaan sa may kabila. Tayo dito sa kabila. So first time natin dadaanan itong kalye na to. Yan, medyo maganda yung espalto dito. Espaltado. Yan. Dito yung pamilihang bayan ng Prieto Diaz, dito sa kanan ko. Ito pala yung pamilihang bayan nila. Shoutout pala kay ate ha, yung nag-ano kanina, yung nag-inform sa atin about dun sa kuweba. Maganda pagkaka-espalto. Maganda dito sa probinsya, talagang ano, tahimik ang lugar, tapos presko hangin. Kung gusto niyo mag-unwind o kaya mag, uh, mag-relax, dito sa Sorsogon, maganda dito. Walang traffic. Kung may traffic man sa Sorsogon City, pero hindi pa ganun kalala ang traffic doon. Ayan. Tama, ito yung labasan natin. Yan. Dito, picture tayo dun sa picture muna tayo. Tayo pumasok kanina. Yan, dyan, yan yung welcome to the beautiful municipality of Prieto Diaz. Yan, meron silang mangrove forest, danggit, tsaka ano, Nagsurog Cave. Hindi kasama yung S M sa Sorsogon City yan. So, dito tayo galing. So, babalik tayo dito papuntang Gubat. So, tayo dun sa mismong sentro ng Prieto Diaz. So, ayan, pabalik na tayo. Saglitin natin yung Gogon. Tingnan natin kung ano meron dun. So, pagdating ng Gogon, kakanan daw ako.
Supportahan nyo naman yung channel ko, Gorio T V. At medyo dumadami na subscriber natin. Papasalamat ako doon sa mga nag-subscribe sa akin, yung mga nag-reviews, nanonood. Maraming salamat. Na-inspired ako sa inyo na gumawa pa ng mga vlogs. Totoo lang, napakahirap mag-isip ng mga vlogs, pero nagiging creative ako nang dahil sa inyo, sa mga subscribers ko, tsaka sa mga viewers ko. Suggest lang kayo sa comment section kung ano yung pwede pa natin puntahan dito sa Sorsogon. Ito. Ito ang gusto ko dito eh, yung pabalik. Yan o, kitang-kita mo yung mga bukirin dyan o. Talaga namang ano, mamamangha ka sa ganda. Mamamangha eh, no? Yan, ang ganda oh. Kita mo yung mga bundok, bukirin, kalabaw. Lahat makikita mo dito. Nawala sa syudad. Ito talaga oh. Kita mo yung kaliwa ko. Ayan. Bubukirin. Ako dito. Ganda eh. Nagaganda na ako sa lugar na to. Tapos tingnan mo yan oh. May mga kalabaw pa. May mga magsasaka yan oh. Although sobrang init, pero nakita mo oh, buhay ng probinsya dito. Yan yung mga nag-aani ng mga bigas natin. Sigurado yan, dinadala yan sa Maynila, sa ibang karatig lugar dito sa Pilipinas. So maganda dito, pag tuwing umaga, umuulan dito sa sa Bicol. So yan oh, tingnan mo, tanghaling tapat. Yan yung mga bukirin dito. So hindi naman tuyong-tuyo, kahit summer dito, umuulan. So maganda rin dahil nadidiligan itong mga halaman natin. Dito tayo sa Barangay Santa Lourdes. Dito pa rin tayo sa may bandang, dito pa rin tayo sa may Prieto Diaz, Barangay Santa Lourdes dito sa Prieto Diaz. Yan oh, kung makikita mo, rolling ano lang siya eh. Parang rolling hills lang siya. So supposed to be, hindi mo siya makukonsider na rolling hills kasi napaka ano lang. Hanapin natin yung Barangay Gogon. So I think malapit na tayo doon. Ako dito sa tulay na to eh. Yan oh. Yan, papuntang Cogon to.
Kagandang tulay. At yan dito, yan ang ilog. Ah, nalulula ako ah. Pag ganito mataas, madali, malulain ako eh. <laughs> Alis na tayo dito. Nalulula ako. Pamahulog pa ako. <laughs> Hanapin na natin yung Barangay Gogon. Ang sarap talaga dito sa Sorsogon. Solo-solo mo kalye oh. Siguro pag punta ako ulit na Maynila, maninibago ako. Saan kaya yun? Yan o, medyo, yan, medyo ahon lang dito. Hindi ka makakaramdam ng pagod pag ganito yung dadaanan mo eh. Yan o. Lawak ng kalsada. Gubat na to. Mukhang lumagpas tayo. Ah, next time na lang. Sadyain na lang natin yon. Hanapin natin. Balikan na. Nakatamad na rin balikan. Next time na lang natin balikan. Pag medyo may oras tayo. Wala, lumagpas ako eh. Sabi, nanghihinayang na ako. Nanghihinayang akong bumalik. Sayang. Kung babalik ako, balikan ko kaya. Sige, sige, okay lang. Next time na lang. Okay. So, wala naman sa plano ko yun. Ang plano ko lang, from Prieto Diaz hanggang Gubat Sorsogon. Pakita ko lang yung way papunta. Tsaka, may vlog natin kung ano yung meron sa Prieto Diaz na hindi natin nakunan dati. Tsaka, pagpapun-, ano, bali, kinuna kasi natin dati yung papunta doon. Ngayon, yung pabalik, papuntang Gubat. So, yun lang. Yun lang naman ang ano natin. Wala naman tayong ina na mag-cave tayo. Pero siguro next time nga, mag-caving tayo. Sayang. Ng resort na to, ah, swimming pool. Okay, ah, swimming pool, resort. Sigurado naman may swimming pool dyan. <laughs> Kasi <laughs> mahal talaga ng resort, walang daya o swimming pool talaga. Yan. Yan, o, swimming pool, private resort. Amenity, swimming pool. Tapos, private pool, aircon room, bahay kubo, open cottage. Yan, yan, dyan, yan. Dyan yan sa loob.
Okay ah, swimming pool pangalan.
Shoutout sa pamilya ko. Sana bigyan, bigyan ako ng bike.
Dami mo ng bike eh! <laughs> Ayan yung estudyante namin si John D. Napakabait na bata niyan. Ayan, shoutout mo itong resort nyo. Ang pangalan ng resort, swimming pool.
Opo, wala pang pangalan eh.
Swimming pool. Oo nga, entrance fee fifty pesos adult, children fifty. Yan. Ito yan sa may Cogon, Gubat. Yan.
Bye-bye guys.
Bye. Dito tayo sa may Barangay Tiris. Kala ko malapit na tayo sa Aveninas, medyo malayo pa pala. Yan, Barangay Tiris, dito yan sa Gubat, Sorsogon. Yan na yung huling ahon dyan. Tapos after dyan, yun na yun. Ko nung isang araw, yan yung Aveninas. Kikita niyo yan, yung fishman na yan, yan yun. So dito yan, along the highway yan. So, dito may entrance yan eh. Tingnan natin. Yan yung Aveninas. Ayun yung entrance yan, may daanan. Yan yung Aveninas Farm. Dito yan, sa may Cogon. Galing akong Prieto Diaz, yan, dito sa, sa kanan yan. Pag galing kayo ng, ano, ng sentro ng Gubat, dito naman yan sa left side nyo. Yan, Aveninas Farm. Baka naman, marami ng promotions na tayo. Nandito na tayo sa Cogon. Siguro pagkakaintindi sa akin ng mama kanina, Cogon, hindi Gogon. Kasi iba yung Gogon sa Prieto Diaz, iba yung Cogon dito sa Gubat. So, nagkamali tayo, lumagpas tayo. Next time, balikan na lang natin. Ah, makita natin si Way Way. Saka si Denver. Tahimik talaga dito pag mahal na araw. Wala masyadong tao. Yan. Dito na tayo, palabas na tayo ng Gubat, ng Cogon. So dito sa Gubat. Kakaliwa tayo. Ah, senyas-senyas lang tayo, senyas-senyas. Yan, kaliwa tayo dito. So far, first time natin binlog to eh. Yung pabalik. Papuntang Gubat. Boss, papunta tayo dun sa lugar na pinupuntahan natin, ibablog natin. Pero this time, pabalik. Yung reverse. Ayan, punta tayo ng plaza. Nakakaliwa tayo dito. Ayan, tingnan-tingnan muna natin yung mga dumarating bago tayo tumawid. At delikado, mahirap na. Baka madisgrasya tayo. Ayan. Ayan yung tangke ng tubig. Tayo dyan.
Ah, kaliwa tayo. Kaya senyas-senyas lang. Nakakaliwa tayo dito. Mas tuloy tayo doon sa may dagat. May na rin establishment dito eh. Dito sa Gubat. Pwede din yung mapanood yung vlog ko dito, yung mga taong gubat. Eksena ng mga taong gubat. Yan yung nag-ano lang ako dito, nag-bike lang ako, nag-chill ride lang ako dito sa loob ng mismong sentro ng Gubat. Yan. Yan tayo dito sa Barangay Pinansingan. Pag diniretso mo yan, yan yung ano, yung B yung B U, Bicol University. Tahimik ng lugar dito. Yan, dito yan sa Bicol University of Gubat. Nakakaliwa tayo dito. Kaliwa tayo dito. Ah, kaliwa tayo dito. Yan yung dagat. Yan, di ba ang ganda? Ganda-ganda. Ganda ng dagat, oh. Yon. Yan. Ganda ng dagat. Sobrang ganda. Yan, kunan natin to. Ito, hindi pa natin nakukunan to eh. Hindi ko alam kung nasama ko dito sa vlog ko yung ano eh. Itong parting to. Yan. Na tayo sa may Gubat. Sa may Bay Area. Dito lang Boulevard. Yo, mag-like, mag-subscribe sa channel ko, Gorio T V. At please help me to reach one thousand subscribers. Uh, tulungan nyo akong umabot sa one thousand, two thousand. Marami tayong pupuntahan dito sa Gubat Sorsogon. Bata, You know, super emote si ate. Ganda ng dagat. Yan, subscribe kayo ha. May libreng sticker.